Morning, everyone. It's January 2. Samahan niyo ako magligpit. Katatapos lang ng bagong taon. So, pinakauna kong nililigpit is yung Christmas tree. Tapos eto, yung mga ornaments na flowers, inilagay ko sa baso na plastic. Ayan, oh. Recycled lang yan. Tapos ilalagay ko dito. So, ayan. Ayan. Ito, transfer ko na yung mga naandito sa table. Diyan, ito, transfer ko dito. So, yan. Diyan na muna yan. Pampaswerte. And hindi ko alam sa mga fruits kung anong ginagawa, kung kinakain ba to or tinatapon hanggang sa mabulok na lang. But then, sa akin, kakainin ko pa isa-isa po. So, samahan niyo ako. Ito siya. Tinatanggal ko na, nagki-keep na ako ng mga Christmas tree sa January 2 kasi mag-start na po ako ng aking business. Isasama ko kayo and I hope ig-subscribe ako niyo. Damo nga salamat. Asya ini it amon balay nga didi ha Eastern Samar. And nanay nga waray trabaho, nanay nga magninegosyo. So, updi ako niyo hit akon paglalakton, hit akon pag-journey yana nga 2024. Hinaot unta kita ngatanan magin progresibo, makakita ngatanan hiton kalamragan ngadto hiton pag-abundant blessings ngadto hiton ngatanan nga mga karikuhan dinhi ha kalibutan. Mahatag unta ha aton hiton Ginoo, manifesting universe nga ihatag ha aton ngatanan an good health, ngatanan nga karikuhan, ngatanan nga income nga dako nga waray na unta magkuri pa ha aton ngatanan. Damo nga salamat. God bless everyone and happy, happy New Year once again.